Hi guys, nandito po ako sa lugar ni Sissy Pen, The PeñaCastle Channel. Ayan, <laughs> last day ko ngayon. Uuwi na naman ako ng Manila, pero ayan si Tito Brad, <laughs> sinamahan ako mag-vlog. Hindi kasi ako makapag-vlog dito, ang dami aso. Ayan, may nakasunod pa nga sa amin, no? Hmm? Aso mo yan, Tito Brad?
Amo. Aso po eh.
<laughs> Ayan, tingnan natin yung labas. Kasi hindi pa ako nakakalibot dito. <coughs> Para makita din ng madlang people <laughs> kung nasaan tayo. Ay, oo nga, ang dami aso. Bigla na lang tumingin sa akin.
Ang dami po nga.
<laughs> Grabe. Nakakatakot. Ayan guys, ang sarap dito sana. Kaso, ang problema ko dito talaga ang daming aso. Hindi ako makalabas <laughs> basta-basta. Ay, dito mga kamag-anak ninyo, ano.
Ito po mga pinsan ko po.
Sabi ni nanay. Ayan. Ano yung nandun? Kamag-anak nyo rin doon.
Hindi po, ibang ano po. Pero marami din po sa gawin na.
Ibang lahi na. Pero lahat ng ano dito may aso.
Ala na, eh dyan po, hindi na po papasyal.
Hindi na maaso. Kapag gumanyan ako dyan, anong maano ko?
Punta ka natin sa may tabing ilog po, Rob. Yung dinadaanan niyo po doon.
Oo. Oo.
Matatanaw niyo po yung bahay namin dito.
Ah, pwede akong lumakad na doon.
Apo.
Paano kita makikita pag gaganon na ako?
Di, mamaya po gagawin ako rito. Kakape lang po ako dito.
Ah, sige, sige. Lalakad lang ako doon, ha?
Susuntan ko po kayo.
Ano ba? Safe na doon. Wala na aso. O, sige. Ito, Brad, ah. O, inaano ko sa'yo yung buhay ko. <laughs> Sige, sige. Thank you. Ay, may aso. Nakita ko. Ayan, oh, puti.
Hindi na ano dyan.
Hindi na aano.
Pagka sa kalsada po ganyan. Ang ano lang po yan, mga loob-looban. Parang mga ano po ganyan.
Ah. Paglabas ko dito, yung ilog na.
Kapag gagano po, ito yung lagay. Andiyan po yung sa mga lola ko po, yung kanto po rito.
Ah, sige, sige. Thank you, kuya. Ba, ano? Puntaan mo ko, ah. Ayan, guys. Mag-isa na ako ngayon. Andito na ako sa... Napuntahan ko yung ilog. Yun yung lugar nila, guys. Oh. Siyempre, sayang naman yung oportunidad ko kung hindi ako makapag-vlog-vlog, diba? <coughs> Tabi po, sorry po. Ayan, guys, nasa labas na nila ako. Ito yung kalsadang dinadaanan namin nila. Sissy Pen pag Nagda-drive siya ng kanyang cars. Maraming cars yun, eh, iba-iba. Iba-ibang klase. Siguro mga every 3 days nagpapalit siya ng cars niya. <laughs> Ang yaman, diba? Ayan guys, eto na. Ang lugar nila. Parang Tanay din pala. Ay, no. Eto. Tingnan nyo guys. Maghahanap tayo ng natin. Ano ito? Ay, may kalabaw, oh. Ayun to, mga kamag-anak pa daw ng sissy Pen to. Ayan. Ito sa may ilog. Ban. Ayan, may baka, oh. Ayan guys. Ayan na yun. Ayan na yung papasukan papunta dito sa may lugar nila. The PeñaCastle Channel. Ayan. At ayan na nga guys, tapos na ang paglilibot ko dito. Babalik na ako doon at baka hinahanap na ako ni Sissy Pen. The PeñaCastle Channel. Mag-anak pa din pala sila dito. Good morning po.
Morning.
Ayan, ito yung place. Kanina nakita ko dito si nanay eh. Ayan, pabalik na kita na nila ako. <laughs> Ayan na si nanay. Napunta ako doon. <laughs> Oo. Saan ka dumaan?
May shortcut dyan.
Ah, may shortcut pala. Saan tayo dadaan? Sa shortcut. Dito na lang tayo sa shortcut.
Dito lang sa shortcut.
<laughs> Kasama ko sa si nanay.
Pinapatan lang kita.
Hinahanap ako.
Pinunta kita, pinunta pa kita doon. Dito ako dumaan, dumaan ako.
Hindi nga. Dito nga ako. Doon ako lumibot. Papunta doon, oh. Ay, may shortcut pala din eh.
Ay, bahay ng kapatid ko yan.
Ayan. May shortcut pala dito eh. Kaysa sa mga aso. Saan ka sumortcut?
Ay, kapatid ko, pamangkin ko yung may bahay dun sa kapatid ko. Ayan, mga pinsan ko yan. Mga
Morning po.
Eto, saan to? Bahay ni ano to ah, Diche?
Ang bahay ng kapatid ko.
Ah, bahay ng kapatid niyo.
Ayan, kapatid ko yan, oh.
Hi po, good morning. Nakikilibot po. <laughs> Kaibigan po ako ni Doris.
Kaibigan ni Doris.
Opo. Ang gagwapo niyo pala. At saka ang tatangos ng ilong ninyo. <laughs> Ay, si Tito ni Doris.
Pamangkin ko naman.
<laughs> Pamangkin na.
Anak naman niya may bahay dyan.
Oh, may sabi ko may libot pala dito ni shortcut. May shortcut pala dito, nanay. Doon ako dumaan, ang daming aso. Hindi po, nagpasama kay Tito Brad.
Ano? Pinatid.
<laughs> Tapos hinanap nila ako, akala nila nawala na ako. <laughs> Sige po, thank you po.
Baka kumaligaw.
Hindi ako maliligaw, sabi ko kay Tito Brad. So Brad, balikan mo ako basta dun sa aso.
Ayan. Pinsan buo ko yan.
Ah, isang,
Tapos, eto naman, mga ari ko. Yung tatay nila, saka yung nanay ko, magkapatid.
oh, galing ah. Dito pala yung shortcut. Oh.
Ayan, mga isang pamilya lang, magkakapatid sila.
Kaso may aso na eh. Ngayon, no.
Magkakapatid ng mga pinsan.
Ito mga pinsan nyo na to.
Pinsan buo. Tatay, Nana Eda! <laughs> Makikidaan kami.
Hello po! <laughs> Good morning po. Kaibigan po ako ni Doris.
Ay, kaibigan mo.
Hello po. Galing po ako Manila. <laughs> Naglilibot-libot po. Maya-maya, uwi na rin po. Sabi ko, hindi ako nakakalabas dito kasi ang daming aso. <laughs> Eh,
Oo nga, hindi naman nangangagat, nananangga.
ay, nanana. <laughs>
Hindi nangangagat siya, wala pang nakakagat.
Ah, sige po. May tindahan din pala dito.
Ayan, pinsan ko yan.
Mga pinsan niyo yun.
Oo, isang ano yan, anak ng matanda na yun.
<laughs> Nagabol patuloy kayo sa akin sa labas. <laughs> Ayan, guys.
Sa, padaan ulit. Ay, pinsan ko yun.
Good morning po.
Pinsan ko.
Pinsan niyo din. Hindi pala maaano dito dahil puro pinsan ninyo eh. Asa na tayo, Nay? Parang naligaw na tayo.
Ayan ni ate.
Asa na?
Paglabas natin dyan, ayan na.
Ah, ayan na. <laughs> Iba, ito pala yung mga shortcut, oh.
Ay, masukal nga lang.
Oh. Oo, eh kaso okay na dito basta walang aso. Di bali na masukal na eh. Oh, layo pa ng inilibot ko. Ito lang pala yung daan, oh. Wala na, andito na kami, oh. Kasama ko na ulit si nanay. Gising na kaya yan. Yay! For the first time nakalibot. Ah, nakarating ka na. <laughs> Galing. Oh, yan guys, natapos na ang aking paglilibot. Thank you so much. <laughs> Woo!
I'll still honor the rules of this video, but I'm attempting this one more time. Alright, time for me round two. This time, I'm actually, because I didn't technically die to the boss, I died to a hacker. I'm gonna stick with the love fruit because I believe in this friend. The power of the best friend is how I'm gonna do this.
Bye, Cabanatuan.
My damage is crazy. My damage is crazy. You know, in this mirror match,